Si Anthony Davis nagdeklara na si LeBron James ang GOAT ng N B A, halos lahat ng record nabasag niya. Sa isang kamakailang panayam kay Melissa Rowley ng Fox Sports, ang forward ng Los Angeles Lakers na si Anthony Davis ay nagbigay ng isang matapang na pahayag, na nagdedeklara sa kanyang kasamahan sa koponan na si LeBron James bilang ang pinakamahusay na manlalaro ng basketball sa lahat ng panahon. Si Davis, na kilala sa kanyang sariling pambihirang talento, ay binanggit ang walang kapantay na mga nagawa ni James at ang kanyang hindi matitinag na dedikasyon sa laro bilang ang pangunahing dahilan sa kanyang paniniwala. Siya ang pinakamahusay na nagsuot ng sapatos sa larangan, sabi ni Davis, na binibigyang diin ang dominasyon ni James sa court. Nakapuntos siya ng mahigit forty thousand points at halos lahat ng record na break niya. Kapag mayroon kang isang tao sa iyong koponan na katulad niya, siya ang nakakakuha ng lahat ng atensyon. Nagpatuloy si Davis sa pagpuri sa basketball I Q ni James, na binibigyang diin ang kanyang kakayahang basahin ang laro at gumawa ng mga estratehikong desisyon na madalas na nagpapataas ng pagganap ng kanyang mga kasamahan sa koponan. Naglalaro siya ng tama, dagdag ni Davis, na binibigyang diin ang dedikasyon ni James sa paglalaro ng koponan at ang kanyang kahandaang ibahagi ang spotlight. Sa kabila ng pagpasok sa kanyang ika twenty-two season sa N B A, patuloy na hinahamon ni James ang mga inaasahan, na pinatutunayan na ang edad ay isang numero lamang. Bagamat ang kanyang kasalukuyang average sa pag-score ay ang pinakamababa mula noong kanyang rookie season noong two thousand three hanggang two thousand four, ito ay nananatiling isang kahangahangang tagumpay para sa isang manlalaro na magiging forty years old sa panahon ng regular na season. Sa season na ito, si Davis ay nag-assume ng mas malaking responsibilidad sa pag-score, na may average na twenty-eight point six points bawat laro para sa koponan. Gayunpaman, iginiit niya na ang pagbabagong ito sa mga tungkulin ay isang natural na pag-unlad lamang, na hinihimok ng pangangailangan ng koponan na i-maximize ang potensyal nito. Hindi pa kami nagkaroon ng usapan tungkol dito, na parang, hoy, ito na ang iyong koponan at ibibigay ko sa iyo ang lahat ng kontrol, paliwanag ni Davis. Nangyari lang na nagtutulungan kami at nag-adjust sa isa't isa. Ganun lang. Parehong si Davis at James ay may iisang layunin, manalo ng isa pang kampyonato. Ang Lakers, sa kabila ng isang malakas na simula sa season, ay nagkaroon ng mga problema sa inconsistency, nawala ang apat sa kanilang huling anim na laro pagkatapos ng isang anim na larong winning streak. Ito ay nag-iwan sa kanila ng twelve to eight na record na naglalagay sa kanila sa ika six na pwesto sa Western Conference standings. Gusto talaga naming manalo ng isa pang kampyonato, pagtitiyak ni Davis. Gusto kong manalo ng isa pang kampyonato. Gusto kong magkaroon ng parada. Gusto kong maranasan iyon. Alam kong gusto rin iyon ni LeBron. Alam kong gusto rin ng ilang mga tao sa aming koponan na manalo ng kanilang una. Lahat kami ay mapagkumpetensya at naglalaro kami para sa isa't isa at sinusubukan naming maglaro ng tama para sa iisang layunin.
Ang Lakers ay maghahanap ng momentum habang haharapin nila ang Minnesota Timberwolves sa Lunes, umaasa na makuha muli ang winning spirit na nagdala sa kanila sa isang one-point victory laban sa Utah Jazz noong linggo. Ang pagdedeklara ni Anthony Davis tungkol sa katayuan ni LeBron James bilang GOAT ay nagdaragdag ng isa pang layer sa patuloy na debate tungkol sa pinakamahusay na manlalaro ng basketball sa lahat ng panahon. Ito ay nagsisilbi ring patunay sa patuloy na impluwensya ni James sa laro at ang respeto na kanyang nakukuha mula sa kanyang mga kasabayan. Habang patuloy na naglalaro si James sa isang mataas na antas, ang paglalakbay ng Lakers patungo sa isa pang kampyonato ay nangangako na maging exciting, puno ng mga hamon at mga pagkakataon.